Two, three. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. Yan.
Ah, make a wish.
Wish mo burn, wish mo burn.
Ah, wish mo.
Ah. Ayun. Naiyak. Oo, naiyak. Oo.
Ngayon lang daw nangyari sa kanya kasi.
Ayun.
Sinalay
Ang natin recados. Ayun. Oh. Okay.
Nabago na yung birthday.
Ano wish mo para kay Bern, ah, Joy?
Ay, gagutom na ako. Kain na tayo.
Sai, ano wish mo para kay Bern?
Advance? Sana maging kayo ni Rain.
Si Rain. Wow, talaga.
Sir, tingnan mo yung mukha niya, sir.
Oh. Talaga.
Pinapalit niya, oh, di ba?
oh, mapapanood to ni Rain. Ayan.
Nirereto mo kay Rain.
Okay.
Kabata, ayoko.
Kaya tayo.
Lagot kayo, i-upload yan.
Ayan, sa naka. Ayan.
Ay, nako.
Naiyak siya. Oo.
Naiyak na, sir.
Kasi naalala natin birthday niya.
Yes, oo. At kakaibang birthday.
Ano si sir?
Ayun eh. Ayun.
Ano, hindi ko po birthday.
Okay.
Kanya ba yung Hala! Ala, may angle pa si sir.
Umihinggil pa eh.
Umaanggulo pa eh, oh.
Uh, papakita ko siyempre recados. Ayun.
Shot ni sir, oh.
Ay, yung mga ano. Hello. Ayan. Okay.
Sir, huwag mo i-upload yan, sir.
Okay.